Hello po mga kalaki, 5 PM na naman po ng hapon. At syempre, alam niyo na pag 5 PM ng hapon, syempre nakatutok na po ang buong sambayanan natin dyan, ang buong mga kalaki world natin dyan. Dahil po nag-aabang na po sila ng mga 5-digit lucky numbers, 4-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers, 2-digit lucky numbers, at ang importante po yung 6-digit lucky numbers po na talaga namang tutok na tutok po ang kahit sino naman. Kahit ako, gustong gusto ko talagang manalo, pero hindi pa tayo nakaka-jackpot eh. Pero ang importante, may mga napapanalo tayo, di ba? May mga followers tayong natutuwa at natutulungan natin. Isipin mo naman kasi, ang lucky numbers namin libre, tama po. Sa mga nagtatanong po, ang lucky numbers po natin libre po, wala pong bayad. Okay. Private consultation po ang may membership fee at ito po ay wala pong pilitan. Sa may gusto lamang po. Lalong-lalo na po dyan sa mga abroad na nagpapa-code kahit anong oras para po sa kanilang mga laban-laban na yan. Bibigyan natin yan, tututukan natin na yan. Kaya mga kalaki, di ba? At syempre, ang maganda nito dito sa Lucky World talaga, talagang lahat tayo naiengganyo. Kasi di ba, marami tayong napapanalo, marami rin namang hindi. At sana ngayong gabi na to, ngayong hapon na to, alas 5, isa ka sa mapanalo namin. Kaya handa ka na ba? Abay, ang ibibigay po natin ngayon, syempre mga lucky numbers po natin, ano po, na inaalagaan po natin 3 days bago po natin palitan. At sana wag mo agad bibitawan ang mga lucky numbers natin. Okay? So, ang mga lucky numbers po na matatanggap nyo ngayon ay sinumada po natin mabuti yan at galing po yan sa libro ni Lola Carmen. At syempre sa mga gumagaya po sa amin, be, grabe. <laughs> Bawal po kasi magsalita ng masama. Hayaan niyo po silang gumaya. Basta po sinasabi ko po sa inyo, pag hindi po kami yung mga nakikita nyo sa Facebook na yun, tignan nyo po yung account, huwag nyo pong i-follow, i-block nyo po. Dito lamang po kayo sa legit na legit. Okay, so eto na mga kalaki, ready ka na ba? Kung ready ka na, ready na rin ako, tara. Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong alas 5 ng hapon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Sana nga, di ba? So, eto na po. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 23 at number 12. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 17 at number 31. Ayan po. At syempre po, ang isa pang lucky numbers na 2-digit ay number 5 at number 14. Ayan. At meron na po tayong 3-digit lucky numbers agad na ibibigay sa inyo. Ito na po ang 3-digit lucky numbers. Number 9, number 5, at number 0. At ang pangalawa, number 8, number 2, at number 7.
At ang pangatlo po, number 6, number 1, at number 3. Ayan mga kalaki, tandaan nyo po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers, pwede nyo pong i-rumble pagtayaan nyo. Kasi po minsan nagbabalik-baliktad po yung mga numero, eh mas maganda po siguro kung ang mga numero po natin eh na rarumble para mabaliktad man, sure win pa rin po tayo. Okay, so isunod na natin ang 4-digit lucky numbers para sa'yo. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, number 9, number 2, at number 0. Yan po yung umpisa. At ang pangalawa po, number 7, number 7, number 4, at number 4. Ayan po. At ang pangatlo po, number 8, number 3, number 1, at number 6. Ayan, kompleto na po mga kalaki. Aray ko. Sakit sa lalamunan. Ano yung salita ka ng salita mag araw-araw, grabe. Pero para po sa inyo, kakayanin natin yan mga kalaki. Kaya sa mga bago po sa mga followers natin dyan, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, abay eto na po mga kalaki ang dapat yung pakinggan. Ano po? Tandaan nyo po ha, pwede nyo po kaming i-follow ang sa mga bago dyan, pwede nyo pong hanapin sa Facebook nyo, Red Parunquin. I-follow nyo po kami na meron pong 316,000 followers na po tayo mga kalaki. At sa TikTok po, 413,000 followers na po tayo. At sa YouTube po, 16,000 followers na po tayo. Dumadami na po ang ating mga followers. Ano po? Kasi legit naman po talaga nakakapagpanalo tayo. Meron po kaming second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen, may 50,000 followers na po agad mga kalaki. So yun po, nakakatuwa. Maraming salamat po sa pagtitiwala. At sa mga nanalo po, congratulations sa inyo. At sa mga hindi pa, mananalo po tayo, mananalo. Just think positive, mananalo, mananalo po tayo. Okay, so sa mga interesado po magpa-member, tandaan niyo po ang private consultation lamang po ang may membership fee. Pero yung mga lucky numbers namin ibinibigay sa inyo araw-araw, oras-oras sa Facebook, YouTube, TikTok, libre po yun, wala pong bayad yun. Okay, so kung interesado ka magpa-member at gusto mong matutukan kita sa mga lucky numbers mo at i-code mo, baka malay mo, di ta kaswertehin. Magpa-member ka na. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit. Ah, di ba? So ayan po mga kalaki, ibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers po para po sa lahat. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 31, number 37, number 18, number 26, at number 15. Ayan po yung isa. At ang pangalawa po, number 12, number 24, number 33, number ano to? Number 21 at number 32. Ayan po mga kalaki. Siyempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers uli, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers para po sa inyo. Uy, ang lalaki na talaga ng price, ng mga jackpot price. Naluloka na rin ako. Sana no, isa man lang dun ma-jackpotan ko. Naku, meron kayong lahat. Lalo na yung mga lolang, mga street lola dyan, yung mga walang-wala, bibigyan natin yan. Kaya ito na po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na! Number 25, number 29, number 37, number 33, number 11, at number 2. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 23, number 36, number 38, number 18, number 12, at number 10. Ayan po, kompleto na po ating mga lucky numbers ngayong hapon na to. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na makaabot kayo. Baka po maabutan kayo ng sold out. Okay? Yun po ang kalaban natin, sold out sa 2-digit, 3-digit. Sold out lagi yung mga binibigay nating lucky numbers. Ibig sabihin, marami po nagtitiwala sa atin, marami talagang tumataya, lumalaban. Okay, so eto na po ang shout out time. Paborito ng lahat. Shout out po sa pamilya, ano to? Salinas. Pamilya Salinas, shout out po sa inyo. Diyan po sa may Kawayan, Isabela. Uy, hello po sa Kawayan, Isabela. Maraming salamat po sa inyo sa panonood po. At syempre sa mga toda po rito sa Dagupan City. Uy, nandyan ako. <laughs> Last week lang yata yun, oo. Sa Dagupan City, Toda po, shout out po sa inyo po dito sa Tapuac. Uy, hello po, taga Tapuac. Ayan po. Maraming salamat po at syempre po, dapat po nakatutok po kayo lagi dito mula umaga hanggang gabi sa vlog namin para swertihin kayo at good luck. Sana po dumapo sa inyo ang swerte. Okay? Good luck!